Tila balik sa kulungan ng isang ex-convict matapos pagsusuntukin ang kanyang crush sa Barangay Duljo Fatima, Cebu City. Ayon sa otoridad, hinahangaan umano ng sospek ang babaeng biktima bago ito pumasok sa bilangguan. Balak niya sanang ligawan ang biktima kapag makalabas na siya sa sapiitan. Ngunit nang makita ng sospek ang biktima at nalamang buntis na ito, bigla itong nawala sa sarili at inatake ang ginang. Pinaulanan niya ng suntok ang babae na nagtamo ng mga pasa dahil sa atake. Matapos ang pag-atake, kaagad namang inreport ng biktima sa pulis ang insidente. Nakakulong na ang sospek sa Mambaling Police Station Detention Cell habang inihahanda ang reklamong physical injury laban sa kanya. Nabatid na kalalabas lang ng sospek sa kulungan noong Enero dahil sa pananakit sa isang barangay tanod. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.